So yan mga kapromdi, no? So tuloy-tuloy po itong ginagawa po nating pagtatanim ng talong at para mas mapabilis po, grass cutter na po natin. Yan po si Brad Joven ng pangmalakasan. Ayun, no? So banda ron po, marami-rami na po tayong naitanim. So dito, nagbubutas po tayo. At yan, si Brad Joven po ay kasalukuyang naggagrass cutter. So tuloy-tuloy na po ito mga kapromdi, no? Tuloy-tuloy din kaming mag-update sa mga tanim tips dito po sa farm. Yun, no? Buhay bukid, buhay magsasaka. So ito, pakita po natin yung area na natapos na po natin, ano? Pero ito po ay gamasin pa. Dahil tinaniman po natin na itong medyo iba, medyo malinis na tong area na to. Pero yung unang tinaniman natin kahapon, medyo makapal pa po yung damo. So once natapos na natin yung tanimin, saka natin popokusan yung pag-grass cut or paggagamas po dito po sa area po na ito. So yan po yung mga tanim natin na talong kahapon yan. Lumalaban po siya sa init dahil masyado po natin siyang dinilig nating mabuti. So itong buong area po na ito, puro talong na po yan. Diyan po napatanim yung 400 pieces kahapon at may natitira pang 300, no, na itatanim po natin mamayang hapon. For more updates, follow nyo po ako, Onin Basco sa Facebook at Brad Promdi sa YouTube. Yan. Salamat po. Buhay magsasaka.